So ngayon mga kaakibat, pansamantala ko munang itigil yung aking pangungulekta dito dahil uh, isang uh, bad news nga yung natanggap ko mula sa aking pinsang buo kung saan uh, ituloy ko lang yung pakikipagkwentuhan sa kanya ngayon. So maraming salamat.
Habang patuloy nga ang aking pangungulekta sa loob ng bodega, ay may biglang nag-pop up sa inbox ng aking live. Nakiusap ito, napakisilip ng kanyang importanteng mensahe. At laking gulat ko nang mabasa ko ang kanyang mensahe dahil isa pala sa aking pinsang buo galing Cebu, lumuwas pa Maynila, na naghatid ng panibagong nakakalungkot na balita na pumanaw di umano ang aming tiyuhin na si Uncle Siano.
So ngayon, nandito ako sa harap ng computer. Uh, nagbasa ng mensahe mula sa pinsang buo ko galing pa ng Cebu. So, isang napakalungkot na balita dahil yung tiyuhin ko na ilang dekada ko na rin hindi nakita, pumanaw sa disgrasya. So ito yung ito yung uh,
Bunsong kapatid ng nanay ko.
na nandito sa Maynila. Matagal-tagal na rin ako dito sa Maynila, pero hindi ko pa sila nakita simula nung dumating ako dito. Ngayon ko lang nabalitaan na pumanaw siya. Ilang araw na ang lumipas. Tapos ngayon ko nga lang nabalitaan dahil sa pinsang buo ko na nandito sa Maynila ngayon, lumuwas para makiramay.
Ngayon, nagkataon pa na sunod-sunod yung problemang dumating. <laughs> Pero, pero kailangan kong magpakita. Dahil sa ilang dekada ko na rin po silang hindi na nakita. Kahit sa huling, huling araw lang makita ko yung tiyuhin ko.
At dahil nga sa kakapusan ng budget na kahit pamasahe lang ay hirap na hirap ako makahanap, kung saan ipinagpaliban ko na lang muna ang araw ng aking pagdalaw. At sa araw nga ng libing ay maaga ako gumising para bumiyahe papuntang Valley Golf Cainta.
So good morning, good morning mga kaakibat. Welcome back sa panibagong vlog natin. So ngayon maaga tayong umalis dahil uh, babiyahe nga tayo papuntang Cainta dahil uh, ngayon yung araw ng libing.
From San Jose del Monte, Bulacan, sumakay ako ng bus papuntang Cubao. Ngunit natagalan ako sa aking biyahe dahil bumaba ako sa may Aurora Boulevard dahil sa utos ng kalikasan.
So ngayon mga dito na tayo sa may Aurora kung saan uh, bumaba muna ako. Actually malayo pa yung lalakarin papuntang uh, Cubao, sakayan papuntang Cainta. Pero bumaba muna ako dito dahil parang puputok na yung pantog ko. Hindi ko na mapigilan kaya bumaba muna ako saglit para umihi. So katatapos ko lang umihi, so maglakad-lakad lang tayo papunta doon sa sakayan papuntang Cainta. So maraming salamat.
At lumipas nga ang ilang minuto ay nakasakay na ako papuntang Cainta kung saan nakipagkwentuhan muna ako sa mamang driver habang nasa biyahe.
So nandito na tayo sa loob ng jeep papuntang uh, Cainta.
At pagdating ko nga sa Cainta Valley Golf ay sumakay ako ng tricycle papuntang Purok four.
Kita mo yung eskinita dyan?
Opo.
Yan ang pasukin.
Ah, sige po. Salamat. So ngayon mga kaakibat, nandito na tayo sa lugar kung saan na. Uh, so ito nga yung Purok four. Uh, ito nakita ko na yung uh, tiyuhin ko dito sa labas. Nandyan yung tarpaulin. Ayan.
At habang naglalakad nga ako papunta sa tahanan ng aking tiyuhin, ay na-excite ako dahil makikita ko ang aking mga kamag-anakan mula sa bayan ng Camotes na aming sinilangan, kung saan dito nagmula ang aming angkan. Ngunit sa kabila ng aking saya ay nangingibabaw pa rin ang aking lungkot dahil matapos nga ang ilang dekada na hindi ko nakita ang aking tiyuhin, ito na ang aking naabutan. At lumipas nga ang ilang oras kong pakikipagkwentuhan sa aking mga pinsan at mga apo, ay dumating na ang pinakakaantay ng buong pamilya.
Sobrang sakit at napakahirap tanggapin ang nangyari, lalo pat hindi na natin makikita at makakasama muli ang isa sa pinakamamahal natin sa buhay. Paalam po, Uncle Shano.